Good morning, mga guys. Magandang araw sa inyo lahat. Pakita ko sa inyo ngayong araw. Start kami ng palumok dito sa Zamboanga Sibugay. Ito ang daanan ngayon. Pupunta kami ng Sky Palace kasi marami na tao pupunta dito araw-araw.
Oh my God!
Zamboanga City, Pagadian, o iba pang lugar. Puntahan doon ngayong araw. Ito ang tower ng daanan namin. Malakas dito ang Smart, TM, o malamig ng hangin ditong area. Daanan namin ngayon. Kita ko sa inyo, mga guys, ay ang area ng tawag nila ng Sky Palace. Ngayon lang nag-open. Maraming tao araw-araw pupunta dito kasi malamig, walang stress, malakas hangin, masarap dito puntahan. Guys, huwag kayong kalimutan ang aking YouTube my channel, Ben in Sibugay. Guys, malayo pala guys puntahan namin. 2 metro hindi pa may kaabot ng aking puntahan kasi malayo pala ang area, mga guys. Ito ang daanan namin ngayong araw. Maganda ng daanan, malamig. Kasama ko ang aking kaibigan, drive sa aking motorsiklo. Guys, pakita na ko guys sa inyo ron guys, ang araw na ito. Malapit kami maabot kasama ang aking kaibigan ngayong araw. Guys, tutok my YouTube my channel, Ben in Sibugay, page my Facebook, and Benji Isanil Dahunan. Guys, malamig guys, malapit na kami guys. Hintayin niyo guys. Ito ang simbahan, daanan namin ngayon araw. Guys, pumunta lang kayo dito guys kung gusto kayong pumunta dito. Palumok dito sa Zamboanga Sibugay. Ito ang gandang puntahan ngayon, bago lang open ni Talanya Mayor. Salamat din kami nga maganda puntahan dito. O salamat din kami ni Governor Dr. Ann Hopper. Siya ang opening ani araw. Puntahan namin kung super maganda ba ito. Kita ko sa inyo mga guys. Guys, sa pasensya sa akong boses guys, hindi ako Perfect mo Tagalog. Guys, malapit na mi guys. Pakita ko sa inyo guys, unsa ka wow ang area dito, ang Sky Palace. Kita ko sa inyo guys, ang maganda ba ito? Kung gusto niyo kayo pumunta dito, try lang niyo mga guys. Maganda dito ang daanan. Guys, malapit na guys. Ito ang mga tao na kita namin, ang motorsiklo, galing sa Sky Palace. Malapit na nyo guys. Kunti-kunti na lang guys. Ingat. Punta kayo dito kung gusto sa inyo, kasama yung mga pamilya o yung mga friends. Try lang yung mga guys. Maganda puntahan dito guys. Maniwala mo sa akin mga guys. Maganda na siya guys, mataas ng bundok ng tawag ng Cogon Palace. Makita nyo guys, malamig punta nyo guys, promise. Isang oras mo guys, malamig dito guys. Malakas ang hangin. O, malapit niyo guys. Ito guys, punta kami din ng Gampoy. Punta namin kung daanan ng Cogon Palace ang Gampoy. O turn mo guys, mo ipakita sa inyo guys nga hapit mi dito guys. O guys, gusto mo guys, kasama yung mga jowa ninyo o yung pamilya o sa inyong gusto guys, punta nyo guys, punta kayo mo dito Gampoy. O, ito ang Gampoy guys. Kita ko sa inyo guys, hapit kami dito guys. Kung marami man tao pumunta, hindi masyadong maganda guys kasi nasira yung mga bubong ng mga tindahan dito. Dati dito guys, maraming tao dito pupunta guys. Ito ang Gampoy. Maganda dito guys, mataas ang bundok pero ang view maganda din. Ito ang daanan guys, padulong ng Gampoy. Tapos anto guys, punta kami doon sa Cogon Palace na Sky Palace. Kita ko sa inyo guys, i-turn na namo ni guys, among i-turn ni kung maganda ba ang daanan. Pating pasalamat din ta ni Mayor Talanya kay maganda ang daanan dito. O ito guys, magandahan eh guys na mga bahay dito guys. Hindi masyadong marami. O ito guys, daanan guys, malapit na mi guys. Pakita ko sa inyo guys ang Sky Palace guys. O dito malapit na guys. Sa left right namin guys, kita na ko sa inyo guys.
Ito ang guys, ang tindahan guys, nasira sa malakas ng hangin guys, ang area. Oh, kasi dito malamig dito guys.
Few moments later, 2,000 years.
Oh, ito guys, lagi mi guys, hindi pa magandang daanan, hindi pa ikuan sa government. Oh, ito ang daanan namin guys, agi mi ng ilog, maliit. Ito mga tao pupunta ng Sky Palace. Oh, sabay namin. Oh, ito ang lang ilog guys, maganda guys. Oh, malapit namin guys, pakita ko sa inyo guys saka maganda ito. Mataas ng daanan. Tiis-tiis lang guys, pakita sa inyo guys. Tutok lang mo sa aking video guys. Subukan niyo guys pumunta dito. Maniwala mo sa akin guys, ganda dito puntahan yun guys. Oh, malapit namin guys na yung area namin puntahan, tawag ng Sky Palace. Ito guys, malapit na guys, pakita ko nyo guys. Tutok lang kayo guys. Guys, welcome dito guys, pumunta kayo guys. <clears throat> Try na nyo guys, kita nyo dire guys ang daanan. Hindi masyado maganda pero enjoy kayo guys. Challenge jud mo guys pumunta dito. Malamig dito puntahan. Meron po yung mga kita yung mga bird, mga hayop dito. Dito guys, malapit namin guys. Oh, katong ditong area guys, tanim ng sa gobyerno ng mga kahoy, hindi malaki kasi maraming tao itong mga taong masama. Ito ang tinanim, sinunog ng kalayo, apoy. Hindi niya po masyadong malaki. Oh, ito guys, kita ko sa inyo guys, maangat na kami guys sa daanan namin. Hindi masyadong magandang daanan pero tiis-tiis lang guys. Kita ko sa inyo guys, ito ang daanan namin ngayon. Kunti-kunti lang guys, drive kami ng motor kasama ko aking kaibigan. Oh, ito guys, malapit na yun guys. Oh, kunti na guys, pakita na ko sa inyo guys, unsa ka wow ang Sky Palace guys. Oh, ito na guys, bago na ni guys. Wa pa ng 1 month. Ito ang area guys. Oh, ang ganda guys, mayroong pison. Ang steady guys, para paayos ng daanan. Oh, ito guys, ang Cogon Palace ng Kubo, maganda yan. Ito ang project ni Dr. Ann Hopper, yung para sa mga katawhan.
Wow!
Sa Zamboanga Sibugay. Ito guys, kita ko sa guys, unsa ka maganda guys, puntahan guys. Oh, ito malaking area guys. Oh, merong steady ng pison ng area. Yung mga tao guys, galing sa Malayong lugar, pumunta dito kasi tumutok ng area. Maganda ba yan? Pupunta sila guys, malamig dito guys. Isang oras ka guys, malamig dito. Pwede kayong magdala ng tent gusto sa inyo. Overnight kayo, pwede din dito guys. Welcome mo diri guys, walang bayad sa piso. Dala lang kayo ng pagkain gusto niyo. Kita ko sa inyo guys ang bahay kubo ng project sa government guys ni Dr. Ann Kinahofer. Ito guys, tour na ko ni guys, tour na ko ni guys sa kanindot ang area sa loob ng buhat ng project. Ito guys, oh, maganda guys. Tapos na yan guys. Hindi pa nalinisan ang paligid kasi pang sahod ang ibang tao, pero titis lang guys. Pakita ko sa guys unsa ka nindot ang paligid. Oh, ito malakas ang hangin. Oh, malamig, wala nang stress dito. Oh, ito guys, maganda puntahan dito guys. Oh, malakas ang hangin. Anong oras guys, araw-araw dito guys, malakas yun din ang hangin guys. Araw gabi malakas din, tanghali hangin malakas. Oh, ito mga tao, oh, pupunta sila dito. Oh, pawalang stress. Oh, ito guys ang project ni Governor Dr. Ann Kinahofer. Pakita ko sa inyo guys ang loob sa area. Oh, ito mga motor guys, pupunta dito. Lantaw sila ng area. Maganda ba yan? Pakita ko sa inyo guys. Ito guys, oh. Ito guys, oh, pakita ko sa inyo guys. Ito guys ang Sky Palace guys. Oh, sa loob guys, tiles yan guys. Mayroong mga bulaklak. Guys sa puno ng poste guys. Oh, ito guys, maganda ito guys. Oh, kita ko sa inyo loob guys, itong Stay Palace. Oh, ito guys, kita ko sa guys, merong kitchen. Maganda ng sa loob. Oh, ito guys, malinis. Merong CR, dalawa. Merong kitchen, merong cabinet area. Oh, ito guys, kita ko sa inyo guys. Oh, CR na guys. Sa loob guys, CR, dalawa na guys. Boy and girl. Butangan na guys para ang tao diyan mang CR. Oh, ito ang sa labas guys. Oh, malamig diri guys. Oh, malakas ang hangin. Tanghali guys, ang tanghali guys, malakas gyapon ang hangin guys dito guys. Tikman nyo guys. Punta kayo dito guys.
Ano guys, maganda sa malaking area guys, puntahan guys. Oh, ito ang meron ako sa bundok guys. Try na ko guys, maganda din, malamig dito. Oh, ito guys, oh, malakas ang hangin. Wala nang stress. Oh, maganda guys, puntahan ni guys. Niwala mo sa akin guys, punta kayo dito guys. Nung oras guys, punta kayo dito. Walang bayad sa piso, wala guys. Oh, ito guys, punta na yung guys, try lang mo guys. Kasama yung mga jowa mo, pamilya mo. Oh, ito ang daanan guys. Maganda dito puntahan guys.